Magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Namiss niyo ba ang aking pagkamarites? No. Ito ay real story talaga siya. Um, mahirap man siyang ang sitwasyon ng bawat O F W talaga. Kaya lagi niyong tandaan, pag meron kayong pamilya, example, nanay niyo, tatay niyo, ate niyo, kapatid niyo, pinsan, o ano man dyan na close niyo, na relatives niyo sa ibang bansa, na mayroon naman kayong connection, no? Um, wag lang tayong hingi ng hingi. Dapat matuto tayong mangamusta din sa kanila kung okay lang ba sila. Hindi nyo ba lahat, hindi nyo, hindi nyo ba alam na karamihan sa mga O F W, dinadaan lang yan sa tawa-tawa, dinadaan lang yan sa mga kalokohan nila dito sa social media, nakala mo masaya sila, dinadaan lang yan sa paposing-posing, pananamit ng maganda, akala mo okay na okay sila, akala mo ang gaan ng buhay nila. Pero lahat ng yan ay pinapakita lang nila sila sa inyo na matibay sila, matapang silang harapin ang mga hamon sa buhay na even though napakahirap. Paswerte-swertehan kasi dito sa abroad. Kung nagkataon ka sa, kahit na meron din naman na kahit na nagkataon na maganda talaga yung amo mo, pero datnan ka ng problema talaga o isang matinding pagsubok na meron talagang tao na mahina talagang loob. Na sa, eh, sa isip nila ay ang maging solusyon ay yun nga, tapusin ang kanilang buhay. Yun para sa kanila yun. Sa isip nila yun. Kasi akala nila hindi na nila malulusutan ang mga ganong problema. May mga bagay talaga na nangyayari sa totoo lang, guys, na napakahirap talaga. Na minsan, yung hirap mong tanggapin, dahil sa hirap mong tanggapin ang mga nangyayari sa buhay natin o sa buhay mo, yun lang talagang maging solusyon mo. Na akala mo, matatakasan mo talaga ang problema. Na akala mo, tapos na ang lahat. Pero hindi pala. Kaya kung may mga kaibigan kayo na may mga ganong hinaharap sa buhay, ang masasabi ko lang sa inyo, intindihin nyo, maging tenga lang kayo. Huwag kayong kumontra or what. Ipakita at padama nyo ang comfort at pagmamahal sa kanya. Kasi hindi madali ang humaharap sa ganong hamon sa buhay. At kung ikaw naman na may, may pagsubok ka na sobrang bigat sa dibdib mo, dapat na ilalabas mo yan sa isang taong pwede mong mapagkatiwalaan. Maliban syempre sa Diyos, harap pa rin talaga minsan mailabas natin yun sa isang taong pwede mong mapagkatiwalaan talaga.
Na kahit anong mangyari, hindi niya kayang ilabas yun sa kanya lang. At least meron kang taong kakampi, meron kang taong karamay sa hinaharap mo sa buhay. Kaya laging natandaan, hindi ako magtatagal <laughs> kasi dito nga mo, hindi ako makapag-focus. Basta yung laging tandaan guys, kamustahin nyo lagi ang inyong relatives, pamilya man sa ibang, o kung andyan man sila sa ibang bansa. Kasi alam natin, hindi ganun kadali ang buhay bilang isang O F W. Sorry guys, sabi, gusto ko marami pa akong gustong sabihin pero hindi ako makapag-focus kasi andito lang talaga yung amo ko ba. Yun, yun lang. Pero napakaseryoso ng topic. Pero this is real talaga guys. Nangyari lang talaga na basta yun. Bye.